Ito ang tanim nila. Barangay ano po ito?
Cardinal, ma'am.
Uy, meron din ditong talbos ng kamote, oh. Oh, yan, oh. Kamoting kahoy.
Ay,
So, talong. Ito, okra. Ganda ng okra, oh. Oh.
yung kangkong, kaganda ng kangkong, galing sa dulo.
Nay, kuha rin po kayo ng talbos ng kamote dun, oh.
Dito magaganda yung saluyot.
Eto.
Hindi maganda.
Kasi po talagang nagtatanim kayo talaga ng ano, no? Ng mga...
Oo, ma'am. Talagang ito kung kanang garden ng barangay.
Ito po ba eh open para sa lahat?
Opo, kung ano po,
Yung po mga kabarangay nyo dito o mga manggagawang bukid lang po yung po pwede?
eh, kabarangay, ma'am.
Yan, malapit po ito sa barangay hall.
Kaya kung minsan, sinasabi po sa akin, at kung minsan ini-isprehan, eh mahirap naman yung hindi sabihin at baka magkataong ma-isprehan. Kaya sa akin mismo nagsasabi pag hihingi sila. At maski sino naman pong kabarangay, pwede naman humingi.
Pero ito po, project po ito ng LMB rito.
Oo, ma'am. At saka barangay, ganun.
Katuwang ang barangay.
Mm.
Ito, meron din silang sili, oh.
Ay, oo. Ang sipag na ano, 2 araw na kasi ma'am na nakuhanan yan. Oo. Okra, oh, meron. Matagal nang pinagpipitasan tong siling ito.
Kaya hindi na po kayo bumibili ng gulay, ano?
Oo, <laughs> ma'am. Lalo na yan, oh, yung mga talong na yan, oh.
Kailan nyo pa po itinanim yan?
Eh, nung pong bago tag-ulan.
Meron na.
Oo, ma'am. Tapos nagpahabol kami ng upo.
Ah, may upo rin po dyan.
Oo. Ito, ma'am, oh, ang dami na naibunga. Tapos ito, tinabas namin. O, nagpanibago. Oh, itong mga talong. Ito yung upo namin, ma'am. Nag-uumpisa ng ano, may buko na, oh.
Uy, ganda.
<laughs>
Ano po pangalan niyo, Nanay?
Dorotea Mangundayaw, ma'am.
Oh, isa po kayo sa nag-aalaga nitong mga halaman dito?
Oo, ma'am.
Opo. Sige nga, Nay, magkwento nga po kayo dito sa gulayan niyo.
Ito po ay gulayan ng aming barangay. Kasi po kaya po namin naisipan magtanim kasi napakahirap ng walang tanim na gulay at napakamahal ng bilihin. Kaya po naisipan po namin magtanim dito sa aming barangay.
Kasama niyo po si Nanay Inga, yung pangulo ng LMB rito sa barangay?
Oo, ma'am.
Opo. Kasama po ba sila dito sa gulayan?
Oo, ma'am. Kung pag day off nila, kasama po namin dito naglilinis. Ayan nga po, sa katunayan hindi pa masyadong malinis tong garden namin. Nagkataong pumunta kayo eh, <laughs> ganun, hindi nalinisang mabuti.
Ano-ano po itong mga tanim niyo?
Eh, ang tanim po namin, talong, sili, okra, ampalaya, marami po, talbos pa ng kamote. Sama-sama na po dito sa garden namin.
So, marami na po ba kayo napakinabangan dito?
Ay, oo ma'am, marami na po. Marami na pong nakinabang dito sa ano, lalo na yung mga naunang tanim namin na mga okra at saka talong. Kung sino po ang gustong humingi kung kan dito, ayun, binibigyan namin ng barangay na kabarangay.
Pero yung po bang kukuha, dapat nagpapaalam?
Oo ma'am, kasi kung kan, mahirap naman pong hindi magpaalam at kung nagkataon pong inisprehan, o di alam nila. Hindi, eh, pakita mo yung garden, eh, sa akin ma'am, kaya nagpunta po ako dito. Kami naman po eh, mahirap lang, naghahanap buhay lang. O di siyempre, yung pong mahal ng bigas, ngani-ngani nang hindi namin kaya. At wala naman kaming hanap buhay. Kaya naisipan namin nagtanim ng gulay.
Matagal na po kayo nagtatanim na ganito, eh, no? Pinaka-project nyo dito.
Oo, ma'am.
Ito po bang mga buto na itinanim nyo ay ito po ba yung galing sa DA?
Oo, ma'am. Galing sa DA yung iba. Kaya lang, kasi kung minsan hindi tumutubo yung iba, bumibili kami ng ibang punla.
Tapos suportado din po ba itong gulayan na to ni Kapitan?
Oo, ma'am. Nagbibigay siya ng pang-spray, pataba. Ganun, ma'am.
Mm. Si Kapitan.
Kapitan Salvador, Sotero Salvador. Ito nga po, eh, galing sa kanya itong tinanim naming upo na ito. Buto ng upo.
Buto po niya yan.
Mm.
Mm. Ang ganda po. Mga kailan po yan mamumunga?
Eh, ayan nga, sa totoo niyan, ma'am, eh, oh, may mga buko na ng ano, oh. Ayan, oh. Maliit na, oh. Ayan.
Ah, oo. Ayun, ayun, ayun.
Mag-uumpisa na.
So, magsisimula ng mamunga.
Oo, ma'am.
Mm. Kayo po ba may sinasaka?
Wala, ma'am. Wala akong sinasaka.
Yung pamilya niyo po. Kaya, pamilya rin po kayo ng mga manggagawang bukid dito.
Oo, ma'am. Dito na lang ako sa gulayan
Nakakatut.
nakapokus.
Oo.
At siya pang hindi bibilhin na gulay, lalo na po eh, napakahirap naman ng buhay namin. Kaya ganun po ang ginagawa namin.